Sa nakaraang episode, nalaman natin ang konsepto ng Islamic finance na kung saan sinusunod ang prinsipyo ng Sharia. Dito, kumikita ang Islamic Bank sa pamamagitan ng profit sharing at pag-invest sa mga bagay na hindi nakakasama sa tao. Ngayon naman, pag-usapan natin kung paano tinutulungan ng gobyerno na palaguin ang Islamic finance sa Pilipinas. Ako nga pala si Juan, at ito ang Econ for Everyone! Alam nyo ba na ang kauna-unahang Islamic Bank sa Pilipinas ay ang Al-Amana Islamic Investment Bank of the Philippines o mas kilala bilang Al-Amana Islamic Bank na itinayo noong 1973. Ito ay isa sa mga pinakamahalagang hakbang sa pagpapakilala ng Islamic finance sa bansa. Mandato ng Al-Amana Bank na isulong at pabilisin ang pag-unlad ng ekonomiya ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Noong 2023, isinulong rin ng gobyerno ang pag-issue ng Sharia-compliant na bonds. Ang tawag dito ay Sukuk. Ang ating kauna-unahang Sukuk bonds ay nakalikom ng $1 bilyong na investments para mapalawak pa lalo ang mga serbisyong pampubliko sa Pilipinas. Ginawa ito ng gobyerno para palawakin ang ating investor base, lalo na ang mga Islamic-focused investors sa Middle East habang pinapalawak ang Islamic banking at finance sa bansa. Bukod dyan, meron din tayong tinatawag na Takaful, ang Sharia-compliant insurance. Imbes na premiums ang babayaran na lumilikom ng interes sa Takaful Insurance, ang mga miyembro ay nag-aambag sa isang pool ng pondo o sa mutual funds na maaari nilang i-claim. Sa ganitong pamamaraan, napoproteksyonan ang mga kliyente laban sa anumang pagkawala o pinsala. Sa katunayan ay inilunsad kamakailan ng Insurance Commission ang kauna-unahang Takaful Operator's License sa bansa upang palawakin ang mga access sa Sharia-compliant na mga produkto ng insurance. Ito ay upang masigurado na ang ating mga kapatid na Muslim, pati na rin ang mga ibang nais gumamit ng Takaful, ay may patas at angkop na proteksyon sa kanilang pangangailangan sa pangkalusugan, pangnegosyo at iba pang aspeto ng buhay. Pero kahit ikaw ay sumusunod sa Islam o hindi, maaari ka pa rin mag-invest sa Sukuk o Takaful. Hindi lamang para sa mga kapatid nating Muslim ang Islamic finance at Islamic banking. Sa katunayan, bukas ang Islamic finance bilang dagdag na source of investment at financial services para sa ating lahat. Kaya naman patuloy itong sinusuportahan at pinapalawak ng gobyerno nang sa gayon ay lalong mapalawak ang financial inclusion sa Pilipinas. Para sa mga impormasyon patungkol sa ekonomiya at mga hakbang ng gobyerno upang palaguin ito, subaybayan lamang ang mga social media pages ng Department of Finance. Muli, ako si Juan. Tandaan, Econ is for everyone.